Pag-ban sa pag-angkat ng bigas, makakaapekto daw sa presyo ng bigas sa mga palengke. Naniniwala ba kayo, mga partner? Partner Bisdak?
Pag-ban ng <laughs> Nawala ko, ah. Ano, pag-ban ng pag-angkat ng bigas, makakaapekto daw sa presyo ng bigas.
Yung hindi
Pag hindi mag-aangkat, tama ba?
Pag hindi tayo mag-aangkat.
Makakaapekto ba? No. Makakaapekto talaga yan sa totoo lang sa presyo ng bigas kasi ang tawag dyan, law of supply and demand yan eh. Kung ang supply ng bigas sa ating bansa ay manipis, tapos yung demand ay sobrang dami, ang magiging epekto ng presyo ay mas mataas, magmahal yung bigas. Pag marami naman yung stocks, no? Tapos yung demand hindi gano'n na kalaki, ay ang presyo ng bigas ay bababa, babagsak, ay maraming supply. So, apektado po talaga yan. Hoy, RJYC Vlog, maraming salamat sa pakulay kapil. Hugs, hugs po if may pinagdaanan ka. <laughs> Pinagdaanan ka daw, ka-PL.
<laughs> Napuyat lang po yan, nasobrahan.
<laughs> Kakarating lang yan eh. Okay, tuloy ako dun, partner. Dapat ano, merong control pa rin ng gobyerno dito. Hindi po pwedeng ban ka lang ng ban, no? Ban ka lang ng ban, tapos hindi mo pala alam, wala na palang stocks, wala na palang bigas ang ating bansa. Hindi ang resulta, magmahal ang bigas, baka aabot sa 100 bawat kilo yan. Tingnan mo rin. Ang gawin siguro ng pamahalaan dito, kunyari, malayo pa ang anihan. Pag malayo pa ang anihan, no, hindi pa nag-aani ang mga magsasaka, dapat ang gawin ng gobyerno, buksan o mag-import sila ng bigas sa ibang bansa para hindi magkaroon ng pagsipa ng presyo ng mga bilihin, presyo ng bigas. Hindi ho po pwede, ito karamihan ginagawa ng gobyerno. Kung kailan tuloy anihan ng mga local farmers sa ating bansa, saka patuloy sila nag-aangkat ng bigas. Kaya ang resulta, yung presyo ng bigas, palay ng mga magsasaka, apektado, mababarat, binabarat dahil merong mga import na bigas pumapasok eh. Kaya ang mangyayari, pabinta palugi yung mga magsasaka. Dapat hindi ganon. Dapat ayusin ng gobyerno. Kung kailan anihan, wag po silang mag-import. Yun ang gagawin nila. Huwag na mag-import. Unahin mo muna natin yung mga local farmers para naman makabawi sa gastusin ang mga magsasaka at yung price magiging stable pa rin. Pagkatapos ng anihan ng mga local farmers, ang tingin manipis na yung stocks ng ating bansa ng bigas, mauubos na, hindi saka pa kayo mag-angkat, hindi yung parang ibaban mo lang ng wala kang dahilan. Di ba, Alexander Victorio?
Bakit yan ba pangalan ko?
Alexander
Okay, mga partner. Susugan ko lang yung napakagandang sinabi ng ating partner na Bisdak. Kasi dito sa amin, partner, experience din namin yan, palibhasa. Magsasaka itong aking mother-in-law. Oh, kami, nagbebenta rin kami. Kapag kami nag-aani ng palay, kita ko yung dami ng palay, partner. Masasabi ko na itong palay na ito, madali itong ubusin, lalo na pag naibenta na. Kumukuha lang kami, partner, ng aming ipangkukonsumo bago ulit dumating ang harvest, no, harvest time. Yung kapiraso lang na yun, partner, na ibibenta na namin sa merkado, yung palay, ibibenta namin sa NFA, partner, kapiraso lang talaga. Kaya tama yung sinabi mo, partner Bisdak, na kapag tingin ng gobyerno na manipis na lang ang stocks o pondo ng bigas, o paano tayo makakapag-supply sa ating mga kababayan? Maaari nga namang magmahal, no? Kasi sabihin na natin maraming magsasaka sa ating bansa, pero hindi pa rin kaya. Kasi partner, merong pagkakataon na nasisira yung pananim ng ating mga magsasaka. Katulad ng Oo, binabagyo.
Binabagyo.
Oh. Eh, ilang bagyo ba pumapasok sa bansa natin? Napakarami.
20, minimum.
Oo, oo, siguradong tunay-tunaladang bigas ang mawawala sa atin. Kaya kinakailangan pa rin talaga na i-monitor, partner.
Mag-angkat pa rin. Pero control.
Control lang. Mag-angkat pa rin. At kasama dyan yung monitoring.
Correct.
Partner BMR.
Ano, no? Sa isang diretsahang pananalita, nakakaapekto ito talaga in the presence ngayon nung pag-ban ngayon, kung ngayong panahon na ito, malaking malaki ang magiging epekto talaga nito. Dahil nga sa tayo, hindi po tayo nakahanda para biglang-bigla mawalan po tayo ng supply dahil ang atin pong palay ay seasonal po yan. Minsan sa loob ng isang taon, pwedeng dalawang beses. Pero more or less, halos ang karamihan po sa ating mga lupain dahil nga sa ang ating bansa ay dinadalaw lagi ng masamang panahon, lalo ng itong particular itong bagyo na ito, ay lagi po tayong nasisiraan ng mga pananim. Ang nakakataka lang dito, ano, dito natin <clears throat> napapatunayan na yung mga bumoto dito kay President Marcos noon na mga umasa, kasi nung nagkalye survey po tayo nung panahon na yon bago pa itong eleksyon, sinasabi nila na ito si BBM, pag nanalo ito ay masusundan nito or susundan nito yung yapak ng kanyang ama na napakahusay na presidente. At ay mga kababayan, tama po ang sinasabi na sa husay ni President Marcos, nung unang panahon, ang mga ibang bansa ang pumupunta dito sa atin At para mag-aral po papaano magtanim, papaano makapag-ano ng palay, katulad nga po ng IRRI. Itinatag po yata itong, di tayo nagkakamali, nung panahon ng kanyang ama, itong si Marcos Senior. At dito sa Pilipinas, nag-aral itong mga iba't ibang mga bansa na ngayon, yan ang pinanggagalingan pa ng import. Pero inyo, how ironic na nangyari ito nung panahon ng kanyang ama, tayo yung pinaka number one na producer ng palay. Tapos ngayon, sa panahon ng kanyang anak, itong si President Marcos, tayo naman ngayon ang parang lumalabas na number one na umaangkat na lang sa kanila doon sa mga tinuruan lang natin.
Hindi parang, talagang number one. Talo natin yung China.
Hindi lumalabas lang. Yun talaga ang record. Tayo talaga.
Oo.
Eh, ako kasi, nagbibigay pa ako ng benefit of the doubt. Pero yun, may mga record pala tayo. So, yun na nga, di ba? So, nakakalungkot, mga kababayan. Instead sana, mag-focus si BBM sa talagang totoong solusyon, wag po yung band-aid solution. Kikita ko kay BBM ngayon, parang huli na siya talaga sa lahat. Dahil napunta sa ano eh, pag-focus sa politika, instead na pumokus po siya kung papaano po niya ibangon ang kanilang pangalan, yung kanyang pamilyang Marcos. Kasi ito naman po ang inaasahan ng taong bayan eh. Ito naman po ang mga inaasahan ng mga bumoto. Bukod pa doon sa Build, Build, Build na ipagpatuloy niya yung mga ginawang proyekto ni Tatay Digong. Ngunit hindi po ito nangyari. Kaya nakakalungkot dahil nga sa nangyayari ito ngayon, hindi po siya nakakagawa ng totoong solusyon. Yung totoong solusyon talaga, mga kababayan, sa totoo lang, kung tayo ritong ang ating Pangulo ngayon, eh, magtatatag talaga ng sinasabi na natin, di ba dati meron tayong narinig, nung nag-aaral ako noon, may tinatawag na Green Revolution, ibig sabihin, mga kulay green, mga pananim, kailangan mayroon yan. Ewan ko kay partner Badong, no, na ano niya yon sa pagtuturo niya noon bilang isang teacher. Pero kasi nung nag-aaral ako, narinig ko yan na Green Revolution, yung mga bata pa lang, tinuturuan na magtanim. Ibig sabihin, para maging self-sufficient na tayo, hindi na tayo basta na lang bibili, bibili, bibili kaagad. Doon pa lang sa harapan ng ating garden, kasi nung panahon na yon, hindi pa naman mga simentado ang ating mga bakuran nung araw. So, tinuturuan na tayo, mga bata pa lang, para maging self-sufficient na tayo, hindi puro binibili natin, kundi mismong sa harapan ng bakod natin, mayroon na tayong pagkain na makukuhanan. Ngayon, itong palay na ito, kung talagang ito yung desididong gobyerno talaga, ma-eradicate o mabawasan talaga, hindi man matanggal lahat, dapat magtatag talaga siya ng mga storage, at yung storage na yon, huwag pong pinapakialaman ng mga traders, mga middleman, kundi direkta po yan, manggagaling sa gobyerno, ang DA secretary po ang hahawak nito, dire-diretso po sa farmers. Yun lang po sana, dalawa lang po sana ang mag-uusap dyan. Wala na pong mga namamagitan dyan. Kasi doon sa namamagitan na yon, nandoon na po ang nangyayaring Lahat ng mga kikitain ng farmers, instead na mas malaki, kasi nga wala nang dadaanan, wala kasi dinadaanan pa lahat ng mga traders, wala na pong napupunta. At nalulugi pa ang gobyerno natin dahil nangyayari, nagsasubsidize pa ang gobyerno natin, wala pa tuloy. Tapos ito ngayon, pupunta tayo sa pag-aangkat, tapos titigil natin bigla, wala na talagang mangyayari. Talagang lalo tayong lulubog. Malaking epekto pagka kinat po natin ng biglaan itong pag-aangkat nang wala po tayong matibay na kukuhanan ng palay. Yun lang, mga partner.
Correct. Walang mga extra production, tama.
Ang pagkakaintindi ko rito, partner, kaya binan pansamantala kasi anihan daw ngayon. Yun, partner. Kaya lang, yun na nga, kung ang purpose niyan para daw hindi maapektuhan, hindi baratin yung mga magsasaka natin, eh, ang problema po eh, hindi naman po direktang makakaapekto yan sa mga magsasaka. Katunayan, meron na pong balita na 2 to 3 pesos na po sa ilang pamilihan, eh tumaas na po yung ibang presyo ng bigas dahil balita pa lang na hindi muna mag-aangkat.
Kaangkat.
Kung gusto nyo talagang tulungan yung mga magsasaka, direkta nyo na. Ayun yung sinasabi namin dito eh.